Grabe, delikado yung mga naglalakad, oh. Parang nalalim.
Oh no!
Nalalim nga pagka nabilis. Oh.
Lalim nga.
Malalim ano? Kuya, malalim doon banda.
Lalim.
Good day mga katito Bhar. What's up, what's up? Kuya Rosel, what's up, what's up? Kami po ay muling makakabiyahe na sa Lalamove. At sinama ko po muli itong dalawa kong anak para may makatuwang tayo kung sakaling mayroon tayong makukuha na booking na may kailangan ng helper, para yung mga 200 na extra payment or 400 ay makuha natin, dahil hindi ko po minsan kinukuha pag may nakita akong helper. At <coughs> habang kami po ay naghihintay, ay may nakuha na akong booking papunta po ng Malolos. Malolos, Bulacan. Kita ba? Malolos, Bulacan, at ang price po nito ay 1,165. Meron siyang high demand na 177 high demand. At natawagan ko na rin ang mga isasakay ay may Emperador, MP Lights daw, tapos may gatas at kung ano-ano pa. So ang gusto ko malaman kung gaano magpipit yung ano, yung mga pangarga nila, para at least masabayan na natin ang another booking. Papunta ng, ang dami po ng booking ngayon. Papunta ng Bulacan. At pick upin na po muna natin itong booking na to. At tingnan natin. Ang layo po ng booking ay 1.9 kilometer, 8 minutes. Nandun na kami. Dito lang, banda sa kabilang ano lang, kabilang side lang. So pick upin na po natin. Let's go!
Oh, let's pray muna bago tayo umalis. Dakilang Diyos, Ama naming nasa langit, Panginoon, maraming salamat sa kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin sa araw na ito. Salamat din po sa kapahingahan, sa buong magdamag, Panginoon. At salamat, Lord, kami ay binigyan mo muli ng pribilehiyo upang makapaghanap buhay sa buong maghapong ito, Panginoon. Pangunahan mo po ako sa aking pagdadrive, bigyan mo po ako ng wisdom. Lahat ng aking gagawin, Panginoon, ay inaayon sa inyong kalooban. Patuloy mo pong ingatan ang aming sinasakyan. Huwag niyo pong hayaan na magkaroon kami ng anumang disgrasya, anumang uri ng aberya ng aming sinasakyan, Panginoon. At salamat po sa mga biyaya na patuloy na pinagkakaloob mo po sa amin. Ikaw po ang aming pinupuri at dinadakila sa aming mga buhay. Ito po ang aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. So, let's go na. Let's go! At nandito na po tayo sa first booking. Ito, mga emperador ang sinasakay. At may kahalo siyang mga gatas mamaya. 20. Double light. At dito po, ito sa may ano lang, Santa Mesa, Bataan Street. Ayan o. Tutulungan ko silang magkamada dito sa unahan. At yan po mga katito Bhar, naisakay na nila yung mga boxes. Ang mabigat lang dito yung alak, tsaka itong gatas. At pantay na pantay yung pagkasakay. Pinag-iisipan ko kung sasabayan ko pa ba to o hindi na, medyo mabigat eh. Pero pagka may pumasok na mga 300 o 600, at kung kabisado ko yung mga item na isasakay, isabay natin. Pwede kasi dyan yung mga ano, mga centra board or yung panel na mahaba, yun, pwede yun. At pagka hindi ko kabisado, Hindi ko na lang sasabayan at baka madisgrasya natin yung alak ay ma-charge sa atin. Estimated po natin ng biyahe natin pa, wow, 1 hour and 7 minutes, 40 kilometers. Titingnan natin kung mag-i-NLEX tayo dito. At nandito na kami sa Santa Maria Exit, Philippine Marina. Wow.
In 300 meters, merge onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
At nandito na po kami. Binababa na namin yung mga boxes at walang magbubuhat. Kaya kami na din po ang magbubuhat. Mag-a-add na lang si Madam. Okay. Baba na.
Nakaganyan lang? Ha?
Baba na, sige.
Nakaganyan lang?
Oh, ano mo, yung mga alak mo na.
Ano ba yan?
Gatas yan. At yan po mga katito Bhar, na ibaba na po namin yung unang delivery. At kami po ay may nakuha na uling booking. Papunta naman po ito ng Manila. Dahil may kausap kami doon na magpapadeliver sa amin ng bond paper. Siyempre nasa Manila yon. Kapatira namin. At tamang-tama, sabi ko pagka-deliver nito, Manila agad yung ating abangan. At dito rin po namin na-pick up sa Bulacan, dadalhin sa Manila. 600 kg lang siya. Tapos wala siyang high demand. Dito lang po yung babayaran, 634. Pwede na po yan dahil pauwi naman tayo ng Manila. At yung pipick upin namin doon ay ano na, kumbaga Ang hindi na yun nakabook sa Lalamove. Siyempre kapatiran at magbibigay naman siya ng ano, ng bayad. Yun yung maganda doon eh. May mga contact tayo na kahit pa konti, kahit pang malapitan lang ay maganda yung bayad. At ganun po yung ano, pagka alam na nagde-deliver ka o ang business mo ay mga ganito delivery, minsan tatawagan ka na lang, hindi na ibubook. Kayo na lang mag-uusap at napakaganda nun, walang bawas. May ano pa yun, may merienda pa kasi kakilala yan.
Hello? Na-pick up na po.
At ito po ang kalagayan dito sa Bulacan. Kahit hindi siya umuulan ay baha. Ito ay sa may part ng Guiguinto, Malolos. Oh, tingnan mo, lalim. At pinatay ko yung ano ko dito, yung switch ng radiator fan dahil nasisira pagka inaabot ng tubig. Pero hindi naman kalaliman. Yun nga lang, pagka napabilis yung kasalubong mo, lumalalim at tumataas yung tubig, kaya mas mabuting patayin. <clears throat> Oh, grabe, delikado yung mga naglalakad, oh. Parang nalalim. Lalalim nga pagka nabilis. Oh.
Lalim nga.
Malalim ano? Kuya, malalim doon banda.
Lalim.
Wait, may natugtog.
Ano ba importante hindi mabasa dito?
Ano yan?
Ha?
Ano? Okay na.
Sige, mamaya, huwag mo pa rin. Naku, ang delikado dito, baka mas malalim pa doon sa dulo. Hindi naman hanggang ano lang doon sa tubig.
Lumalalim.
Mahirap kasi mababa yung ano nito.
Unahan.
Hindi, yung
Suspension.
kinakabahan tuloy ako. <laughs> Dali lang. Eh pagka may salubong na kuwan. Uy.
Bugog.
Dagat.
Mababa yung kuwan ito eh. Air cleaner.
Ay, paano yan?
Dagat na tayo.
Wait lang. Lalim mo.
Wala rin.
Uy, lalim dito. Sugar.
Hello. Oh my God.
Uy, nabaha na yun.
Ha? Wait lang, wait lang. Ba't dito tayo nakadaan? Kuya, mahaba pa itong baha. Mahaba to.
Ayun o.
Grabe.
Tapos nahulog ako.
Baha. Like cellphone. Why like this?
Dito tayo napadaan. Ang lalim oh.
Dagat.
Iya. Kinabahan tuloy ako. Woo!
5,000. Ayun, wala na.
Wag ka muna magbukas na sa.
Ang lalim talaga ng sinuong natin. Ito yung mahirap po sa ano. May nadaanan dati ako dito, Hagonoy. Yun. Ang talagang alam kong binabaha, pero na-surprise tayo dito dahil sobrang taas ng ano. At check natin kung gaano kalalim ang dinaanan ni si Marong. Pati yung ano, hanggang dito po abot yung ano. Abot talaga yung radiator pan.
Okay na, okay na.
Nag-swimming si Maron.
At mamaya po ay aking ikakarwas to ng sa ilalim.
Nag-swimming si Maron.
Dahil mahirap yung ano. Sige, okay na.
Pwede na mag-swimming.
At yan mga katito bhar, akala ko tapos na. Meron pa palang isa.
Oh no!
Ano ba to? At wala naman pong ibang daan. Kanina, hindi kami dito dumaan. Kaso nung may na-pick up ako na dito sa Bulacan, ay ito po yung parang pag tumataas yung tubig, tumataas din yung...
Dito galing oh.
At tinanong ko doon sa tricycle driver kung may malalim pa. Ang sabi niya, sakto lang daw po, kasya na kaya naman. Ang nakakatakot dito, dapat hindi ka lang mamamatayan ng makina. Lalo yung may mga kotse. May kotseng dumaan eh, kaya isinugod ko na rin. Kaso delikado tong mga ganito. Oh. Lowered kasi po ito si Maron eh, kaya oh, pagkapapansin ninyo yung kotse na yon, itong Innova na to. Oh. Abot hanggang sa may
Natakot na.
Tambutso, hindi naman aabot sa Tambutso, no. Oh.
Ay. Ah.
Lumalalim pagka may sasakyan eh. Oh.
Tunog ng dagat.
Grabe naman ito. Paano yung halimbawa galing kang trabaho, ano? Sapatos, mga estudyante, oh, yung kagaya nitong mga bata naka upo na lang sa tricycle. At ang nakakakaba pa po nito, baka mapatabi ka, ay bigla namang may kanal.
Bumababaw na.
Doon ka mabahura, ano? Ayan, oh, pataas na naman dito sa kalsada, kaya makaka hinga-hinga na ulit tayo ng bago.
May diaper.
Woo!
May diaper.
May diaper pa, nadala.
Grabe, experience na naman ni si Maron. Sumisid si Maron. Woo! At thank you, nakatawid na tayo. Bandang ano na to? Ano yan? Guiguinto. Guiguinto na yung exit natin. Okay, thank you Lord. At yan po, naibaba na namin yung galing sa Bulacan. At proceed na kami doon sa kausap ko. At nandito na po yung aming ikakarga. 90 boxes na hard copy. Huwag mo ikataas, CJ. Yan, dalawa lang mo. Tatlo lang muna. Kasya yan. At napapalaban tong aking mga bata.
Uy, daming nag-ano ah.
Ano lang, dalawa muna ikuan. Akin munang lalagyan ng guide. Ganito. Hawak. Hindi ganyan.
Mamaya, pipicture natin.
Andito na po kami sa anong konto? Matatag Street, Quezon City. At dito namin dineliver po yung napakaraming bond paper. At ito po, binababa na nila. Busy yung aking mga anak dito pagbababa. At syempre, interviewin natin yung manager ng Jewel Printing. Ito po yung shop nila. Dito po ito matatagpuan sa Matatag Street. Jewel Printing. At marami po silang ino-offer na service dito. At ano po, talagang generous kasi nagpamerinda muna bago kami nagbaba dito.
Ano po yung nagdadala? May kasama pa kapunan.
May hapunan pa, nagluluto pa. Ayun pa. Ito, general manager. Iyon, kernel. Yun. <laughs> At ito po, ating interviewin yung may-ari ng Jewel Printing para itanong natin yung kanyang pwedeng i-offer sa atin. Hello ma'am, good evening.
Hello, good evening po sa mga katito bhar natin dyan. Magandang gabi.
So ma'am, ano po yung ino-offer niyong service dito?
Yan, ang ino-offer po nating mga services ay marami po tayong ino-offer. Sa Jewel Printing po, gumagawa po tayo ng mga, as you can see here, yung mga canvas tote bag po. Ayan, gumagawa po tayo niyan. Ito. Then, meron din po tayong t-shirt. Pwede po tayong magpagawa ng t-shirt. Saka lanyard. Then, ito po ngayon. Kailangan po natin ng mga notebooks. Yan, kasi magpapasokan na.
Wow.
Yan, personalized po ito. Yan. Ito, ang nagpagawa po nito, personalized, vlogger po ito from US. So, marami po siyang order nito. Kaya, ito po yung sample. Gagawin pa po namin yan. Then, ito sa mga, ano, may order po tayo nito, 300 pieces na notebook. Yan. So, yan po yan. Then, meron pa rin po tayo mga ganito, personalized. Kung ano po yung gusto nyo na design, yun, pwede po natin yan gawin. Then, meron din po tayong mga notepad. Yan. At saka prescription pad. Yan. Marami po tayong mga pa-order nito. Ito po yung pinakamalakas ngayon sa G-Wheel. Ito po yung paggawa niyan. Yan. Tapos, nilalagyan po namin siya ng glue. Yan. Tapos, meron din po tayo dito na ito, mga notebook din po ito. Yan. So, may Rush ID din po, PVC ID. Then, meron tayong mga ganito, ref magnet. Meron din tayong mga ganito po, business calling card. Meron po tayo niyan. Yan, pwede po kayong magpagawa. Loyalty card. So, marami po tayong ino-offer. And then, meron din po tayong mga hard copy bond paper. Yan. Kung gusto nyo po, pwede pong wholesale, pwede po ang retail. Ayan po yung mga hard copy natin. Yung kanina pong pinurchase natin, meron pa po yan sa taas. So, yun po ang ating mga services na ino-offer sa G-Will. Kaya kung kayo po ay meron pong ipapagawa, we are happy po na paglingkuran kayo, magbigay po kami ng service sa inyo. Yan. Maraming maraming pong salamat mga Katito Bhar.
So, yun, napakarami ng pwede nating ipagawa kay Ma'am Willanie, ano? At dito po ay bago pa lang silang lipat, kaya hindi pa organized kumbaga yung kanilang gamit dahil ilang araw na po kayong lumipat dito?
Magwa 1 week pa lang. 1 week.
At busy-busy sila, kaya ang dami kasi nilang gagawin. At ito yung kanilang pinakang, ang tawag dito?
Graphic layout artist.
Ito po yung kanilang layout editor, si Ate
Layout editor.
Elaine.
Elaine. Ayan, tingnan mo yung busy-busy.
Super busy po siya.
Super busy yan.
Dami pong orders.
At ito, nagpiprint pa sila.
At yeah, kami po'y dito na rin kami naghapunan at talagang busog na busog.
Napagod sila.
So may mga stocks pa rin po sila sa taas. So maraming salamat po sa
Thank you, thank you po. God bless you all po.
ayun. At meron pa po kaming nakuhang dalawang booking dito sa gabing ito.
Kaya napatawa ko pa.
At
Hindi nga ako makayuko, laki ng tiyan ko. Ikaw naman, oo.
bigat din.
Oo, boss.
Tapos parang may nangangamoy dito na ano. Parang may sila nagkarga niyan eh. Oo, amoy ano no.
Ilan
Good evening po. Kami po ay nakauwi na ng bahay at sa buong maghapong pong iyan ay kami ay naka-apat na booking sa Lalamove plus yung kay Madam ano. At kumita po kami dyan ng nasa 3,900. May mga tip pa po na kasama dyan. Kaya okay na okay yung panimula nating biyahe nung tayo ay nasiraan at bagamat marami tayong naranasan sa buong maghapong ito, kami ay binaha at napadaan, napalusong tayo sa baha, ano, ay maraming salamat pa rin sa Panginoon dahil kami ay kanyang iningatan at kami ay nakarating dito sa bahay ng safe. At syempre, kumita rin po tayo. So ang nagastos nating diesel dyan ay 1,000. At overall po, maganda-ganda rin yung ating kinita. At syempre, yung dalawa kong anak ay kumita rin. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.